Pong pipiga ah. Kasi ako ang pinapunta niyo rito. Sinama ko si Apo Rap, ako ang mag-ano na. Ito po ah, papel lang po yan. Para makita rin po nila kung paano ang paggagamot ng Team Apo, no?
May karga nga dito ate para
Tulungan po natin si tatay ha. Sakit doktor. Sa'yo po ito ha. Hindi ka pa nakano sa kanya eh. Pikit. Ah. Wala. Mm. Wala. Engkanto yung kanina. Wala. Oh. Wala. Yung kulam kanina. Kanina ito masakit po. Tama po ba? O, ngayon, pipigain ko po ah.
Opo, diyan po sa ano po.
Wala na. Pero kanina, meron.
Meron po.
Kanina meron. Ngayon wala na. Mulat po. Hawakan mo po yung kamay niya.
Yan na.
Ganun lang po. Medyo lapit natin sana.
Giselle, Jenny.
Palapit nga daw po ate.
Sa?
Alexa, usog mo si Uncle.
Papagamot ka, madam.
May karga po ako.
Meron pa.
Natatakot naman ako.
O ano pa yung nakita ko? Ay, may babae sa likod oh.
Dito sa likod.
Hawakan nyo lang. Usog na lang tayo.
Jesus name.
Hawakan mo muna, Nay. Saglit lang to, saglit lang to.
Jesus.
Okay yan lang ha. O, tingnan nyo. Ito yung sundo. Sa sakit doktor, tingnan natin. Pag sumakit ang sa sakit doktor, may sakit dok- doktor siya, no? Ito po ah. Pikit. Oh. Wala. Wala. Oh. Wala. Wala po, madam. Kasi pinipiga ko na eh. Ito naman po yung sundo nung yung babae, ay, no? Pikit.
Aray!
Hmm.
Aray! Aray, aray! Aray!
Bitawan mo, bitawan mo yung kamay, bitawan mo. Bitawan mo lang.
Abay, si nanay
Ah. Wala.
Wala po.
ako ng nanay ko.
Sige po, tapusin na natin, hawakan niyo na. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh!
Aray! Aray ko!
Tanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Aray! Aray, aray, aray ko, aray ko!
Tanggalin mo, ha?
Masakit po, aray! Aray!
Tanggalin mo.
Aray ko!
Tatanggalin mo pala.
Aray ko! Aray!
Tatanggalin mo.
Aray! Aray!
Sagot.
Aray! Opo, opo, opo!
Tatanggalin mo nilagay mo kay tatay. Papatayin mo na sila.
Opo! Ah, aray!
Papatayin mo siya.
Hindi po!
Papatayin mo.
Hindi!
Bakit di binote nyo?
Aray! Aray!
Ah, sige pa.
Aray, masakit.
Uulitin ko po ah.
Opo.
Papatayin natin yung kumulam dito.
Ay, aray po.
Kasi nakabote na. Sana mabuhay siya. Sana.
Ah, aray, Diyos ko po.
Kasi kadalasan po siya nakabote, pag namatay itong hayop na to, patay din to.
Aray. Ah. Aray.
Ibig sabihin, yung nakasanib.
Aray.
No?
Ah.
Gagawin natin yung best natin, manalangin tayo na sana gumaling si tatay.
Opo.
Poo!
Aray! Aray ko!
Yes.
Masakit!
Konti pa.
Aray! Masakit!
Konti pa. Konti na lang, konti na lang.
Masakit!
Pasensyahan tayo, ha?
Masakit! Masakit po.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na puksain ko gumagambala kay tatay.
Aray, aray ko!
Isa ni Bangkong Sakmek.
Aray! Aray! Aray!
Agad!
Aray! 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 Ah!
Tubig po.
Mm. Ay!
Nay, nay, nay.
Aray!
Huwag mong bibitawan, huwag mong bibitawan.
Mm. Mm, po, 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 po. Mm.
Oh. Huwag mong bibitawan, ha?
Aray.
Nanay, inom ka, inom ka, inom ka.
Pikit lang pang mata.
Opo, opo, pikit lang. O, tingnan niyo po yung pinangipit ko, ha? O, ngayon, titingnan po natin kung sasakit pa.
Mm.
Okay. Madam Guard. Ayan po, ha? O. Sir, tingnan niyo maigi, ha? O, tingnan natin sa kulam. Huwag mong bibitawan, ha?
Opo, opo, opo.
O.
Ay.
Wala na?
Hindi na po, hindi na po. Na.
Wala na. Kanina, masakit.
Masakit po kanina.
Sasakit doktor. Sakit doktor. Oh.
Ah.
Wala. Alam mo, pinipiga ko. Dinidinan ko, alam mo. Nararamdaman mo.
Opo, opo.
Okay. Sa sundo. Oh.
Kunti lang po, kunti.
Kunti lang. Didinan ko ba?
Kunting masakit.
Oh.
Ay, kunti po, kunti.
Wala na.
Kunti lang.
Kunti lang. Oh, normal na lang po yun. Ulitin ko last na po. Kulam. Oh.
Aray.
Wala. Wala na.
Wala na po, wala na po, wala na po.
Okay, mulat po. Okay, shoutout sa lahat. Ito po si tatay. Galing pa sila ng Palawan. Uh, nagpa-doktor. Kaya lang wala talagang makita. Inipit ko ng ilang beses. Wala talagang sakit doktor. Ngunit siya po ay nakabote na. Uh, shoutout kay Apo Rap. Kay sa Team Supremo, kay Apo Car, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald, kay Apo Ken, kay Apo Mau, mga team, team Apo po yan, kay Apo Chalyn, Apo Eric, kay Sis Maika, kay Jan Jan, yung asawa ni Sis Maika, kay Apo Rosita at kay Ma'am Melo Ligario. Andito po kami sa Tondo, Manila. Puh!